Ganyan yung hagis. Yung hagis kanina eh. Pahaba eh.
Bulig ang hinahuli noon.
<laughs>
Baka biglang mahulog si ano si tatay. Nanay.
Ikaw naman oh.
Baka nga kasi napaka baka pag hinagis ng ano no, nanay, eh hulog.
Babaw lang yan. Kaya nagkakaano yung mga isda eh. Langkay-langkay.
Abot yan ni tatay, abot.
May nagbuburak.
Kaya ni tatay. Tapos pag, pag na ano siya, pag na
Maburak ba ito? Hindi.
Meron din. Ayun, hindi, hindi naman ano malalim.
ayun, tara.
Meron putik. Ayan, maliliit. Kukunin mo yung maliliit na yan?
May huli?
Maliliit? Hindi na. Hindi, ano?
Saan?
Ayun na, may maliit.
Yung mga liliit, wag niyo kuha.
Yung biyanan ko pala naghahagis ng dala.
Nanay yata. Ya, dahil nag-add yung, dahil nag-a-add yung ano.
Ayun, bilog po talaga yan.
Anong portion naman? Seven.
Yan, maliliit yan. Ayun, marami ron eh. Sa gabi, may gabi ron, marami. Wala. Hmm, dahil suso dyan. No, laki ng ano ron, mga bulig, gabinte. Doon sa may pinagitsahan namin kanina.
Sabi ang maliit.
Mga pang, ayan, pandaing. Ayan. <laughs> Sabit. Nagsabit yung tilapia maliliit. Oh. Kasama ko pala yung bunso ko. Ayan, oh. Dali! <laughs> Ay.
Wait lang, angat isipot ko.
Dali mo.
Ba, matubig.
Wala, hindi yan.
Pa!
Ay, may hito, tay. And anduli.
Pa, oh! Dati baka malalim. Wow!
Eh, andun. Nabugaw doon.
Ano yung may naka ano? May nakadikit oh.
Malalim.
Ay.
Malalim ba iyon niya?
Babaw.
Hindi pa nagtataka hahanguin nila.
Hmm, lumulubog na.
Pa! Pa!
Ah.
Papa!
Basta nakalubog na, wala nang problema yun.
Tingnan mo na. Ano may nakadikit doon? Oh. Ano yun? Ano, anong klase lang yun?
Eh, <laughs> matalo na.
Bangaw. Bangaw kalabaw.
Eh pero, di ba kanina?
Langaw ng kalabaw yan, masakit kumagat yan.
Ha? Kumakagat ba yan?
Sisipsipin yung dugo.
Ba't ganyan?
Langaw kalabaw.
Meron tay.
Bakit ano? Ano, ano ba tayo?
Ano, maluto ah.
<laughs> Meron tay. Meron tay. Oo, maganda yan. Papatuyo na, no?
Aba, bulig.
<laughs>
Bulig yun, bulig. Ayun.
Ay, saan doon no? Mabilis.
Ayun.
Ayun, oh.
Asa, kumabila na.
Oo, kamabila na.
Meron na din sa ano.
Inahin na yan, kay R C. Inahin na yung sumabit na yan, sa pamantay.
Ayun, nakalutang. Talapia.
Tilapia. Ayan.
Ayun, ang dami rin. Ayun, bundrag.
Kaya lang eh, pamantiki pang maliit eh. Nakawala rin yung...
Malaki.
Oo.
Parang eh, maganda.
Kung meron yung...
Meron kaya? Ayun, bubula eh. Ayun eh. Ay, baka tayo andyan inahin.
Kung nasaan yung ano niya, malayo yung inahin yan.
May pangulam ka kay R C mamaya. Tilapia nga yun.
Mamaya yan, nakakabaon pa sa burak yan.
Hmm.
Bumabaw sa burak eh. Maraming damo.
Hmm.
Damo ang nahuli.
Ahon.
Ayan.
Oo, tay.
Malalim ang burak.
Kaya pagka ano eh.
Lalo kung may mga
Dapat yan kakapain.
Kanina, ang daming lutang. Kanina umaga.
hindi makakanain.
Mag-ano lang sa bakasyon.
Baba.
Magbaba.
Inabuyan ko nga kanina rin, kadaing takbo-takbong gano'n eh. Mukhang dating sa panty na wala na eh. Lagi ko ako, nagsisid na.
Mabaw na no. Mabaw lang yan. Pero marami isda dyan, no?
Dami.
Marami yan, kaya lang ay babo.
Parang fish pond eh.
Babo, hindi uh, ma...
Nung isang araw, kulang ano na kayo nahuli dyan nung isang araw. Pero pa kahapon.
Mm.
Hindi makakana.
Dahil yung nahuli, kaya nahuli sa gawa eh.
Hmm. Matyaga yun eh. Kami, lumilipat kami ng pwesto eh.
Hindi makakana, madamo. Hindi makakana.
Alam pa kani. Pag uh, ayaw yata lang mo.
Ando, sa R C, meron pa, meron din eh.
Kailangan rito, pakulungan gagawin.
Oo. Oh, pakulong mo, pakulong. Naangat mo yun eh. Kaya, ata, ano.
Malaki nang naging sibak dun sa tapat ng may mga bata kanina eh.
Ayun na.
Hmm. Marupok makakipantay.
Na-stuck siguro yan.
Oo eh.
Hmm. <laughs> Kaway, kaway, kaway. <laughs> Sa gabi, marami yan. Nasabit na.
Dami mo.
Doon, maganda ron, no? Sa isa. Last na yun. Laki. <laughs> Janitor, tatay.
Jacket ka.
Laki.
Kala ko.
<laughs> Laki! Janitor! <laughs> Janitor na uli. Laki yo. <laughs> Janitor. Nasisingit po kami rito sa mga bata.
Oh.
Ay, may huli.
Kami katabi. Kami katabi kayo. Mukhang
Ma, ma ano rin eh.
hindi mo na kasi palagay iba't mo.
Nasa mga bora kayo, may lumulubog.
Malalim ba ito?
Babaw lang. Babaw lang to kay R C, ano? Nak, eh, zero. Bunaw namin, oh, tilapia sa kabiya. Eh. Parang may pumasag.
Siguro, malinis yan. Bagong kayo dyan eh.
Ito, ano, binahayan din, ano?
Ah, limang puro.
Ala, meron.
Limang puro. Maliit.
Ha?
Maliit.
Meron, maliit. Ah.